Hello guys, sa video na to tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng auto feeder gamit ang 1 liter na bote. Let's start na guys. Maglalagay tayo ng butas na bilog. Kasi mamaya papalaparin natin yan. Yung bilog na yon, doon natin i-connecta yung paggupit. Pero dapat magtitira tayo ng haligi. Tatlong haligi lang naman guys. Para hindi ba siya maputol kasi pag di nyo nagtira ng haligi, mapuputol siya. Okay? Yan, ingat po sa cutter blade ha. Guys, sorry nga pala sa background na ingay kasi maulan ngayon dito eh. Hindi ko rin naman magawa ng ibang araw kasi may pasok ako sa trabaho, kaya guys, pasensya nyo na ang background ng ulan na ito. Sorry guys. Guys, kung wala naman kayong cutter, pwede kayong gumamit ng gunting para sa madali nyo silang mapalapad yung butas. Yung una ko kasing ginawa, matlalim, kaya yun, inulit ko na lang to. Dapat mas mababaw dapat yung bote. Hindi, yung butas pala, para pagtuka ng sisiw, maabot nila yung ilalim. Ayan, ginamitan ko na ng gunting kasi nga baka mahiwa tayo ng cutter blade, mahirap na. Pagpatuloy lang natin gupitin paikot, pero dapat may haligi talaga siya. Tatlong haligi lang kasi yung nilagay ko dyan. Ayan, kung makikita guys, medyo malabo kasi nga plastic bottle, hindi nyo makikita yung haligi. Mamaya sa last part ng video, papakita ko sa inyo kung ano yung tinutukoy kong haligi. <clears throat> Ayan. Tanggalin nyo yung mga excess na plastic. Ayan, kakabit lang natin yung dulo ng bote sa kalahati para mag-connect silang dalawa. Maglalak na yan kahit di nyo nalagyan ng lock, okay lang yan. Maglalak siya ng kusa. Depende pala sa gupit nyo. Yung sa akin kasi ginupit ko yung part na may pang-clamp eh. Kaya kapag pinasok ko yung dulo, yun. Ito guys, sa part na to, lalagay tayo ng stand para di matumba sa loob ng brooder. Sagupaan nga pala ang aking patuka sa mga sisiw. Ito yung Sagupaan Chick Booster. Isang buwan na lang natin gagamitin to. After na is, ano na, grower na o developer.
Integra 2000 pag 2 months ang ginagamit ko pala. Yun. After 2 months, ay di 3 months ano na, Integra 3000 or 3 plus, 4,000 naman pag mga 7 buwan na. Yung 3 plus ay hanggang 7 buwan yun na. Hanggang 6 months ko ginagamit. Papalit lang ako ng 4,000. Yan guys, oh. Napakadali lang. Maghanap lang kayo ng 1.5 na Coke. Yan, pwede nyo nang gawing auto feeder. Ba't ba kayo bibili ng mahal? Eh, pwede naman na libre. Yan, oh. Pang 2 days, 3 days yan. Ito nga pala yung mga sisiw ko na mixed breed ng BPR tsaka inahin ng Gilmore.
Guys, pansin nyo yung taas is walang takip. Gawa na lang kayo ng paraan para matakpan yan. O kasi lalagyan ko lang ng takip ng microwavable eh. Yun lang guys. Thank you. Salamat sa panonood.